Pag ang ginagamit natin na equalizer idol, katulad niyan na puro R C A jack yung input at saka yung output niya. So pag ginamit natin sa, sa ating mixer, equalizer at saka amplifier, tapos yung ating ginagamit na amplifier ay integrated. So ito idol, ano, ipapakita natin dito kung anong mga cord na gagamitin natin. So shoutout muna sa ating viewers. So shoutout sa iyo idol.
So good.
P M sir, paano mag-connect ng amplifier, equalizer at mixer seven channel. So ang ating mixer idol ay mayroong P L jack output or six point three five. So ganito lang ang cord na gagamitin natin idol. Yun ang gagaling sa ating mixer idol papunta sa input ng inyong equalizer. Yan, katulad niyan. So input at saka output. So yun ang gagaling sa ating mixer mga idol. Itong gagamitin natin na cord or connector, ano. Ito P L jack, dual po siya, six point three five ito. Ito yung R C A jack. So yung R C A jack, input natin ito sa ating uh, input ng ating equalizer, yung may bilog na yan. So ito, output ito sa ating mixer idol dahil may P L jack naman yung output ng ating uh, mixer. So left and right channel ang connection nito. Diyan naman idol sa inyong output ng inyong equalizer, uh, ang gagamitin naman natin dyan idol ay ito. Ayan, dual R C A. Ayan, dulo-dulo po siya, no? Dahil yung gagamitin natin dito ay integrated amplifier. So ang available input ng ating integrated amplifier mga idol ay R C A jack lang din ang input, ano? So output tayo dyan sa ating equalizer, yung may bilog na yan. So ang dulo nito na dual R C A din, input natin sa uh, audio input ng ating amplifier. So ganito idol, ano? Halimbawa, uh, yan ang ating connection. Mixer nyo sa taas, uh, sa gitna yung ating equalizer, tapos yung nasa baba ay amplifier. So ito magiging resulta niya idol pag kinonect natin. Ayan. So pag ang ating equalizer idol ay iba naman yung available input at saka output ng ating equalizer, so magbabago tayo ng connector. Hindi na natin ito magagamit dahil uh, magdidepende tayo sa output ng ating mixer at saka sa input ng ating equalizer. So output naman ng ating equalizer, papunta naman sa input ng ating amplifier. So magdidepende tayo kung ano ang mga available input ng ating gamit. So katulad nito, so dahil yan ang gamit ng ating viewers, so ito lang gagamitin natin idol. Itong uh, dual six point three five O P L jack ito at saka dual R C A. Ito yung connection natin sa mixer to equalizer. Ito namang dual R C A jack natin, ito naman yung connection natin sa output ng ating equalizer papunta naman sa input ng ating amplifier. So yan idol, magkakaroon na tayo ng signal dyan sa ating connection na gagawin. Ito lang ang ating kailangan dyan sa inyong gamit. So ganun lang idol, ano? Depende nila sa ating mga equalizer yan. Kasi may mga equalizer tayo na X L R input ang available at saka output katulad nito. Ayan. So katulad naman ito, uh, P L jack.
at saka R C A jack. So tingnan na lang natin idol kung ano ang mga available input natin. So dun sa mga viewers natin na nahirapan kung paano i-connect, uh, hindi nyo lang alam idol yung uh, mga tawag ng ating mga connector na to. Kaya hindi nyo alam kung paano bilhin o anong orderin nyo sa online. Uh, may mga video naman tayo dyan na naunang video natin. So sundan nyo na lang idol para makonect nyo na yung inyong pang sound lalo na sa ating pangbahay.